Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, papunta kami sa school ni Zoe dahil cards out nila ngayon. Ako na nga lang sana yung kukuha sa card niya dahil naglalaba yung asawa ko dyan. Kaso nga lang nahihirapan na nga akong mag-drive dahil medyo malaki na yung tiyan ko. Katapos nga namin nagpunta sa school ni Zoe, dumaan na rin kami dito sa palengke para bumili ng uulamin namin. Naisipan ko nga magluto ng munggo ngayon kaya bumili na ako ng mga pansangkap. Bumili na nga rin ako ng galunggong para meron tong kapares na prito. Katapos nga namin bumili ng ulam, dumaan na rin ako dito sa mga bilihan ng suman para makapag-almusal na rin kami. Habang ang bumibili ako dyan, nakilala pa ako ng mga nagtitinda dahil nga sa nunal ko rugo sa kilay. Shoutout po pala sa inyo. Salamat sa suporta. Ay nako, trademark ko talaga tong nunal kong to. Kaya sa mga nagsasabing may kulangot ako sa kilay, ay inggit lang kayo. <laughs> Inukay Marites, walang nakakainggit sa nunal mo. Nagmumukha ngang hindi pantay yung kilay mo dahil dyan, nuko. <laughs> Nuko, tigilan na nga natin yung nunal kong yan. Pota, mayasugya parugo. Simula nga nabuntis ako, yung asawa ko na yung mga gumagawa sa mga gawain naming bahay, lalo na tong paglalaba. Dahil nga sa naging kondisyon ko, pinagbawalan muna ako ng doktor na magkilos-kilos dito sa bahay. Para naman kahit papano matulungan ko siya sa mga gawaing bahay, ako naman yung nagluluto. Noon nga kahit sa pagluluto talaga namang hindi ko siya natutulungan. Pero ngayon dahil nga medyo naging okay na yung kondisyon ko, tumutulong na ako sa mga gawaing bahay kahit papano. Nahihiya na rin kasi ako sa asawa ko dahil nabaliktad yung sitwasyon namin at parang siya na yung naging babae sa pamilya namin. Dati nga hindi naman marunong maglaba at magluto yung asawa ko. Pero simula pinagpahinga ako ng doktor, inaral niya talaga yung paglalaba at pagluluto, rugo. Sa totoo nga niya, naaminin ko talaga sa inyo na mas masarap pang magluto sa akin yung asawa ko ngayon. <laughs> Malapit na ngang maluto tong ulam namin kaya sinilip ko tong asawa ko at patapos na nga yung mga labahin niya. Pasimple nga ako sa pagbibideo dyan dahil ayaw niya nga yung binibidyoan at magagalit siya. O, sa mga kumpare ng asawa kong nagyayang uminom, ay busy ya, Diyos ko. <laughs> Fairness naman sa asawa ko, napaka-organized niya rugo sa pagsasampay. Nahuli niya nga ako, binibidyoan ko siya dyan, kaya linayasan ko na siya. Baka ibalibag niya pa sa akin yung mga sinasampay niya, no? <laughs> O, shoutout pala sa asawa ko kung napapanood mo man to, mahal na mahal kita. <laughs> Wala ka na rin naman magagawa dahil na-upload ko na rugo tong video na to. Natikim ko nga sa asawa ko tong linuto ko at masarap nga daw. Siyempre, alam nyo naman, nakuha yan sa Magic Sarap. Kaya kung gusto nyo sumarap yung luto nyo, maglagay kayo ng isang kilong Magic Sarap. <laughs> Fast forward bandang hapon, kasama ko nga yung mga hipag ko at nagkayaan nga kaming magluto ng turon. Kasing malapit na nagtitinda sa amin ng ganito kaya kami na lang yung gumawa. Ilang araw na rin kasi kaming nagkikrave sa turon kaya naisipan naming magluto. Kaya ngayon nagsangkap at nagbalot sa mga turon na to at ako naman yung nagluto.
To.
Napakamahal nga nitong lagayan namin ng turon dahil bilyan ng kuryente namin na napakataas, Diyos ko. Dahil nga naubusan kami ng tissue at wala rin kaming papel dito sa bahay, eto na lang yung linagay ko yung bill ng kuryente namin para may baon ko na rin sa limot. Diyos ko. <laughs> Tapos nga namin magmerienda dyan, kinagabihan, nagchat naman yung kaibigan ko at nagyayaya naman siyang magshabu-shabu. Diyos ko, alam na alam talaga na mga kakilala kong food is life ako. Kaya pagdating talaga sa mga pagkain, ako yung yinayaya nila, no ko? Diyos ko, aaminin ko talaga sa inyo, basta sa pagkain, pag ginaya mo ko, hindi talaga ako tatanggi. Ay, dahil kahit bumabagyo pa, talaga naman pupuntahan kita. <laughs> Kaya nga pati sa mga birthday at kahit ano pang mga okasyon, ay hindi talaga ako tumatanggi at nagpupunta talaga ako kahit wala akong regalo. <laughs> Ay, loko Marites, katako mo pala. <laughs> Katapos nga naming namili, binanlawan na ng kaibigan ko tong mga gulay at karne. At ako naman yung nagluto dito sa shabu-shabu. Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung paano lutuin tong shabu-shabu na to at hinula-hula ko na lang. At in fairness naman, masarap yung pagkakahula ko dito sa shabu-shabu. Pero walang magic sarap yan ha. Bago po ang lahat, kain po tayo. O hanggang dun na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Share naman po nitong video ko. Maraming salamat. Love you, mama. Chup chup!